Hi mga kalonghair, sa mapagpalang araw. So for today's video mga kalonghair is maglalagay kami ng ice sa aming mga mukha. Eh, kasi sobrang init mga kalonghair.
Ay!
Ah, sobrang init ng ice. Ah, pag-ice.
Anong init?
So let's go. Oh, ang lamig.
Mama!
Sa Liloan Golf Course, dyan sa Cebu, sa Bai Foundation. Lito Fluent, maraming salamat for inviting us last weekend. Sobrang nag-enjoy kami. Thank you so much,
Ah, ang lamig!
Ganito yung ganito mga kalonghair pag <laughs> anak pa more.
Uy!
<laughs>
Ay! May tissue, me!
Woo! Sobrang lamig. Oh.
Ah, nauuntog ako! Mm.
Ayusin mo na dyan na timira.
Ang lamig! Ba't kasi ang laki ng akin?
Lapis sa'yo, oh. Pareho tayo.
Akin na, akin na yan. Akin na. Sige na. Wait lang. Wait lang. Diyan ka lang. Saan?
Sige lang, huwag mo na. Tissue-tissue, mamaya na pag matapos. Noo ko.
Maglalagay.
Ay, kahawoy.
Maglalagay ko.
Tungkol sa ating matchmate.
Tatlong hakbang sa mga nagdadaan sa atin, hagdan-hagdang pilian kung sino ang nasa pinakamataas na baitang ang makakapag makakadate ng ating matchmate.
Huh? Ah!
Yes. Bakit?
Saan?
May naninigaw.
Mauubusan na.
Natatawa na lang kami. Ano yun? Bakit?
Hatiin ko to.
Si M C yung pinag-uusapan. Hindi, hindi. Nagsimula ka nung nagsalita ako. Si M C kasi.
Mas malamig.
Hindi ikaw. Hindi ikaw nga.
Anayin ko yung tissue.
Sobrang ako.
Lagyan ko ng ano yung tissue.
Wow, si M C papunta na sa hip-hop.
Ah!
Ay!
At least Peter. Yes. Tapos yung t-shirt ko, hindi sinasadyang matakin.
Ay!
Double X L.
Hindi ka nagda-diet, yung lalaki ka muna, tapos saka na lang i-effect.
<laughs>
Meron ganun eh.
Ah.
Yes.
Hindi ka nagda-diet, nagme-maintenance ka, kaya naiba yung
Maintain.
Ha? Ewan ko dyan.
Losartan. Amlodipine. Atorvastatin. Sige nga, wala.
Oh.
Atorvastatin. Kung nagda-diet ka, close mo nga yung polo mo.
Matapang! Matapang!
Wala, wala na.
Close yung polo niya, pero bubuka yung likod. Yung papunta na sa ano, sa autopsy. Thank you very much, M C, for guesting today.
Pahinga na sa kamay ko.
Yes.
Ay.
Jokes, walk-walk lang, di ba?
Casual lang, jokes ah.
Importante sa area niya, walk-walk. Titong-tito ka dun ah, may hawak na papel.
Hindi kasi masasabi kung Mayor yan, mayor.
Si Tito Jules.
Grabe.
Agay!
Ito pwesto talaga namin eh. Dito pwesto na. Porket Beach mo doon.
Ano na, naghanap ka na?
Oo.
Namiss niya ako magkwentuhan kaya Oo.
Yan tatlo yung talaga magkakatabi.
Nakakatawa yung, yung area ng bata.
Dinadaan partner.
Hoy!
Sorry, sorry.
Tama na.
Ano ba ako?
Hindi, te. Video lang.
Estudyante lang ha.